AlamMoBa na ang mga kwalipikasyon para sa punong barangay at miyembro ng sangguniang barangay ay ang mga sumusunod? Mamamayan ng Pilipinas, rehistradong botante ng barangay kung saan nais mong mahalal, residente ng barangay ng hindi bababa sa isang taon bago ang araw ng halalan, marunong bumasa at sumulat ng Filipino o anumang lokal na wika o dialekto, labing walong taong gulang o higit pa sa araw ng halalan, hindi dapat nahatulan ng pinal sa anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude o anumang paglabag sa batas na may parusang isang taon o higit pang pagkakakulong sa loob ng dalawang taon pagkatapos ng sentensya at hindi diskwalipikado ng batas. At para naman sa chairperson at miyembro ng Sangguniang Kabataan, dapat ay mamamayan ng Pilipinas, kwalipikadong botante ng Katipunan ng Kabataan, residente ng barangay ng hindi bababa sa isang taon bago ang araw ng halalan, labing walong taon ngunit hindi hihigit sa dalawamput apat na taong gulang sa araw ng halalan, marunong bumasa at sumulat ng Filipino, Ingles o lokal na dialekto. Walang kamag-anak hanggang sa second civil degree of consanguinity o affinity sa sinumang nanunungkulan na nahalal na opisyal ng bansa o sa sinumang nanunungkulan na nahalal na opisyal ng rehiyon, probinsya, lungsod, munisipalidad o barangay sa lokalidad kung saan gustong mahalal. Hindi dapat nahatulan ng pinal sa anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude. Para sa tamang detalye at karagdagang impormasyon, pumunta sa COMELEC Facebook, YouTube at Twitter accounts o bumisita sa w w w dot comelec dot gov dot p h.